Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin natin ngayon sa ika-9 na araw ng Misa de Gallo ay patungkol sa papuring awit ni Zacarias. Lucas chapter 1 verses 68 to 79. Purihin ang Panginoon Diyos ng Israel, sapagkat nilingap niya at pinalaya ang kanyang bayan. At nagpadala siya sa atin ng isang makapangyarihang tagapagligtas mula sa lipi ni David na kanyang lingkod. Ipinangako niya sa pamamagitan ng kanyang banal na propeta noong una na ililigtas niya tayo sa ating mga kaaway at sa kamay ng lahat na napupuot sa atin. Ipinangako rin niya na kahahabagan ang ating mga magulang at alalahanin ang kanyang banal na tipan. Iyan ang sumpang binitiwan niya sa ating amang si Abraham na ililigtas tayo sa ating mga kaaway upang walang takot na makasamba sa Kanya at maging banal at matuwid sa Kanyang paningin habang tayo'y nabubuhay. Ikaw naman, anak, ay tatawaging propeta ng kataas-taasan, sapagkat mauuna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang mga daraanan at ituro sa kanyang bayan ang landas ng kaligtasan, ang kapatawaran ng kanilang mga kasalanan, sapagkat lubhang mahabagin ang ating Diyos. Magbubukang liwayway sa atin ang araw ng kaligtasan upang magbigay liwanag sa mga nasa kadiliman at nasa lilim ng kamatayan at patnubayan tayo tungo sa daan ng kapayapaan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay, binigyang diin dito ngayong ika-9 na araw ng Misa de Gallo ang lubos na pasasalamat sa kagandahang loob ng Diyos. Kung titingnan natin ang awit ng papuring ito ni Zacarias sa Diyos, Titingnan natin ang kanyang karanasan kung saan binigyan sila ng anak ng kanyang asawa at ito ay si Juan. Kaya si Zacarias ay tumanaw ng utang na loob sa Diyos. At ito ay ipinadama niya sa pamamagitan ng awit ng papuri. Kaya tuwing nagdadasal ng Christian prayer, palagi itong sinasambit at dinadasal ang napakagandang papuring awit ni Zacarias. Kaya kung tayo ay magdadasal, magandang hanapin natin ito at ito ay isang papuri at pasasalamat sa Diyos. Pero hindi lang dito nagtatapos ang papuri't pasasalamat ng Diyos, kundi ang nais ng Diyos sa atin ay magpuri at magmahal sa kapwa. Ito ay sa pamamagitan ng serbisyo sa ating kapwa, hindi lamang sa Diyos, kundi ang nais ng Diyos ay makapiling siya sa pamamagitan ng kanyang kapwa. Kaya ang sabi nga ng Diyos, kung ikaw ay nagmamahal sa akin at ikaw ay nagpupuri sa akin, mahalin mo ang iyong kapwa. Kaya ang panawagan nito para sa akin at para sa atin ay upang bigyan natin ng panahon ang ating sarili sa patuloy na paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng silencing, ang serbisyo at paglilingkod sa mga tao. Maraming klase ng paglilingkod. Ang paglilingkod na sa loob ng pamilya, papaano tayo nagiging tunay na mabuting tao sa ating relasyon sa ating pamilya. Ganon din sa ating mga kaibigan. Paano natin naipapadama ang pagmamahal? Paano natin naipapadama ang pagkalinga at pagpapahalaga sa ating kapwa tulad ng pagmamahal sa atin ng Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at biglang pumasok sa isip ko na sa aking buhay ngayon, ang isang advocacy ko ngayon ay tungkol sa mga senior na kung saan Magkaroon ng kamulatan, magkaroon ng mga skills, at magkaroon ng magandang attitude ang mga seniors sa buhay, pagtanda at paglilingkod. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.